Hello mga palangga. So ayon, na uh, sangkot nga ba ang uh, Cabinet Secretary ni Bangag Junior na si Communication Secretary Jay Ruiz dito sa mga missing sabongeros kasama si Erich Sylvester at si Chavit Singson? Dahil uh, ito nga, in the past few days may mga umiikot na litrato na kasama nung uh, tatlo, itong si alias Brown o yung si Alan Bantiles na kung saan ay uh, dating tauhan ni Atong Ang. At uh, ito nga, itong Alan Bantiles na ito, alias Brown, ayon kay Atong Ang, ito ay um, nag-extort ng pera sa kanya na three hundred million dahil kung hindi daw magbigay itong si alias Brown or yung Alan Bantiles ng three hundred million ay uh, you know, magpapa-interview itong si alias Totoy, 'di ba? Si yung Julie Patigonan. So ayon kay Atong Ang, magkasabot ito si Patigonan, yung alias Totoy tsaka alias Brown, sa pag-extort ng pera sa kanya para daw idawit siya na siya ay uh, utak sa mga nagurgur na mga sabongeros. So ngayon, mga kababayan, alam naman natin na dinadamay din dito si Miss Gretchen Barretto. So, dinadamay ni alias Totoy na kesyo magkasama nga si Gretchen lagi at saka si Atong Ang, kaya sinasabi ng alias Totoy, eh one hundred percent may kinalaman si Gretchen. Pero sinabi naman ni Atong Ang, kakapanood ko lang sa kanyang interview na hindi daw kasama si Gretchen dito sa sabong transaction ng mga ganyan-ganyan. So, uh, pero syempre, para sa patas na uh, investigasyon, kung ano, sino-sino yung mga nadadamay, dahil talagang sad to say, may mga nadadamay talaga mga taong mga inosente na sabi ko nga, katulad ni Gretchen Barretto na uh, para sa akin, yung ganyang klaseng status ng buhay niya at uh, sikat na artista and uh, Diyosa, at may napatunayan na I don't think na makikialam siya o maging part siya ng ganitong uh, karumal-dumal na ganyang mga gurguran. Pero ang tututukan natin ngayon, yung nakitang picture ni Jay Ruiz, uh, yung communication secretary na you know, hindi mo alam kung isinusuka, niluluwa, sinusuka ng Bangag administration na ito, at itong si Erich Sylvester na magnanakaw ng identity dito sa Amerika at ngayon ay naging uh, senador na nga at talagang uh, kinatigan niya ng mga drobo dyan sa Comelec na si George Garcia.
So, ano ang ano natin dito? Ano ang pagpapaliwanag natin dito, mga kababayan? Siyempre, nung idinamay si Lagreta, ang sinasabi natin dyan ay uh, guilt by association. 'Di ba? Yun ang ano nila eh. Na kesyo magkasama lang, may kinalaman na, da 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 da. So, para maging fair, okay? Ang, you know, ang investigasyon dito, wala pa naman, hindi pa nagsisimula talaga yung investigation, wala pa sa Senate uli. Ay, um, tama ba na ang uh, reasoning ng Malacanang na bangag, ito ay uh, walang kinalaman itong si Jay Ruiz? Uh, hindi ko lang alam kung ano pa yung statement dyan ni Erich Sylvester na wala daw silang kinalaman dito sa uh, missing sabongeros na to. It just so happened na naimbitahan daw sila doon sa dinner na yon at nandoon si alias Brown. Kaya sila ay inosente. Mga kababayan, kung ito ay, uh, itong si alias Brown ay mapatunayan na siya ay isa sa mga gumurgor ng uh, mga sabongeros, dahil sinasabi niya dati siyang tao ni Atong Ang at inuutusan siya kung ano man ang inuutos sa kanya. 'Di ba? Ang dati siyang tauhan at nakitang kasama yung cabinet secretary ni Bangag na si Ruiz at ang B F F ni Bangag na si uh, Eric Sylvester, mga kababayan, dapat patas ang investigasyon. Bakit hindi pinupush ng Bangag administration na ito, ng D O J na Remulla, oh, nakita namin, magkasama kayo sa litrato nitong manggugurgur na ito, itong alias Brown na ito, na ayon kay Atong Ang ay extortionista at kinasuhan na nga niya ng grave coercion, slander, robbery, at uh, attempted uh, robbery, and incriminating innocent person. Yan yung mga kinaso ni Atong Ang. Siyempre, kanya-kanyang buwelta yan, di ba? So ngayon, kung totoo ang Bangag administration na ito sa patas na pagdinig, sta, tapas, ano, patas na investigasyon, kung talagang concerned sila dito sa public trust and kredibilidad nila, which is wala naman silang kredibilidad, wala na rin tiwala ang publiko sa kanila, pero ganun pa man, eh dapat imbestigahan din itong not only si Erich Sylvester, uh, si Tulfo, yan, si Erwin Tulfo na yan, yung sabi ko magnanakaw ng kredibilidad. In the first place, wala nang kredibilidad yan. Yan si Jay Ruiz, di ba, na kumuha rin ng kontrata sa gobyerno, di ba, bago pa uh, na-appoint niya mga yan. So lahat ito may mga bahid at kasama na rin si Chavit Singson. Hindi pwedeng makaligtas sila kung meron talagang thorough investigation. Dapat ipakita nila kung totoong ito ay social gathering lamang, naimbitahan na daw si Ruiz nitong um, uh, ano na ito, uh, vlogger ba yon or influencer, tapos kasama nila itong, you know, di umano, ito si alias Brown na nang extort kay Atong Ang at kasama din dito sa paggugurgor sa mga uh, sabongeros na ito. Mga kababayan, paano mo pagtitiwalaan ang bangag na administrasyon na ito? Yung mga cabinet secretaries nila, kung ito ay mga kriminal ang mga kasama nila, kasi hindi pa naman napapatunayan, allegedly kriminal, manggugurgor, eh wala silang integridad. At ito dapat, mga kababayan, imbestigahan kasi pwedeng magkaroon, hindi natin alam, mayroon yung pag-uusap pala dun sa dinner na yon, eh kung paano gugurgurin yung mga sabongero. So pwedeng magkaroon ng sabwatan, cover up, di ba? At proteksyon. Humingi ng proteksyon yung alias uh, Brown na yon, maari, kay uh, Jay Ruiz, kay Tulfo, kay Erwin Tulfo, kay Eric Sylvester na, oh baka naman, ilapit mo naman ako kay Bangag. Total, bangag naman yung pangulo ninyo at pera-pera lang yan. O baka naman pwedeng iligtas na ako dito sa kasong ito. Yung, pwede yung mga ganon. So dapat imbestigahan yan. Kasama lahat, lahat ng mga isinangkot na tao, although ito ay talagang, you know, yung mga inosente, eh syempre, uh, pang ano to, pang manira, panggulo sa buhay nila o disturbo sa buhay nila, pero dapat pa rin imbestigahan out of what? Kung may prinsipyo ang bangag, which is wala, di ba? Kung totoo yung sinasabi lang transparency and accountability na lagi nating uh, naririnig. Di ba? Maging transparent sila. Wala walang kinalaman. Hindi mag-under sa investigation. Ipaliwanag nila kung anong naganap sa dinner na yon, anong pinag-usapan doon, at sino-sino pa yung mga tao doon. Di ba? Kung totoo, which is inamin naman nila na totoo yung picture, ano yung picture na yun sa dinner na yon? Sabi ko nga, ano ang naganap na pag-uusap doon? Ano ang tagpo? Ano ang behind the scene sa mga dinner-dinner na ito? Dahil, you know, nandiyan yung mga ka-tsokaran ni Lisa Tanas at ni Bangag Junior, si Jay Ruiz at yang si, ano, si uh, Erich Sylvester. So talagang dapat ito ay i tawag dyan, uh, isomon. Di ba kung may Senate hearing, mga palangga, in aid of chuba-chuba legislation, na laging ganon, isomon niya lahat. Si Chavit, si Tulfo, yung si Ruiz na yan. Di ba? Kasi hindi pwedeng itsapwera sila. Na porket what sinabi nila na, sinabi ni Ruiz na, ah okay, naki-dinner lang ako, da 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 da, naimbitahan lang ako ng influencer. Hindi sapat yun. Di ba? <clears throat> Hindi sapat yun. Sabi ko nga, baka mamaya, <coughs> excuse me, dapat mamaya si Ruiz ay ginamit niya na yung kanyang impluwensya sa bangag at baka mamaya hindi natin alam, kumukubra doon sa alias Brown na yon o kay kilala si Revilla, baka naman pwede mong ilakad dyan, ganyan-ganyan, o ito, fifty million, o ganito, ganyan-ganyan, di ba? So dapat imbestigahan kasama sila lahat. Kung totoong walang kinalaman ang Ruiz na yan at itong si Tulfo. Di ba? Si Gretchen, idinamay nila, di ba? Imbestigahan din si Gretchen para patas ang lahat. Hindi pwedeng cabinet secretary ni Bangag, eh carry lang. Di ba? Wag na lang natin imbestigahan yan kasi sinabi naman nila na nagpicture lang sila, kumain lang sila, di ba? Ano yung kaganapan during the time? Kasi involved dito ang pangingidnap, si Lisa magaling dyan, pangingidnap sa mga sabongero, paggurgor sa mga sabongero, si Lisa Tanas at Bangag magaling dyan sa kidnapping na yan. Alam na alam nyo naman yan.
So kung sinabi nila na totoo yung picture, which is inamin naman na na totoo yung picture, at yung kasama nila, yung isa sa tauhan ni Atong Ang na di umano ay sangkot din dito sa mga missing sabungeros na ito at sila ay nag-dinner-dinner, nag-party-party, hindi pwede itong itsapwera na basta-basta lang sasabihin nila, ah, wala akong kinalaman dyan, kumain lang kami. 'Di ba? Hindi po pwede yon. Kahit anong depensa ng bangag administrasyon na ito, itong si Clarissa Taratara na ito, wala nang tiwala yung yung uh, wala nang tiwala sa gobyerno yung mga tayo, tayo mga mamamayan. O anong gagawin nila ngayon? Ano, Senate. I don't know kung sino yung mga committee na, hindi ko pa alam, hindi ko pa na-review kung sinong dapat uh, you know, mag-imbestiga dyan. I mean, sinong may hawak ng mga committee na yan. 'Di ba? Ngayon, mga, kaba- mga palangga, nasasangkot ba si Jay Ruiz? Nasasangkot ba si Eric Sylvester? Nasasangkot ba si Chavit Singson dito sa missing sabongeros na ito? Hindi enough. 'Di ba? Yung sasabihin na nila wala akong kinalaman diyan kasi may tinatawag na ano 'yon? Um, public ano uh, ethics, 'di ba? Merong batas diyan na sinusunod ang mga government officials, lalo yung mga kawatan na government officials na mananagot sila sa taong bayan, 'di ba? Dapat isinasab isinasabuhay nila yung mga pagpunta-punta sa mga ganyang kaletsyan, kung yung mga ganyang party, kung ang mga kasama nila ay mga kriminal, unless kung pare-pareho silang kriminal, di ba? Hindi sila pwede magtago dahil cabinet secretary sila, di ba? Or kaibigan sila ni Bangag, so sasabihin na lang nila na what? Ah, wala akong kasalanan dyan, da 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 da. Kasi lagi natin naririnig, public office is a public trust. Kaya kung gusto nilang pagtiwalaan natin sila, which wala na tayong tiwala sa kanila, but para sa, sa fairness, kasama sila dito sa investigation. At dapat nga sila magboluntaryo eh, na, oh sige, okay, imbestigahan niyo ako. Kung talagang honest to goodness na walang kinalaman si Eric Sylvester, etong si uh, Ruiz at itong si um, uh, Chavit Singson at kung sino pa yung mga iba doon, i, i ano nila, i-representa nila yung kanilang sarili nila. Kung wala talaga silang tinatago, di ba? Dapat ready sila sa investigation. At sana hindi sila iitsapwera kung meron mang magaganap na investigation. Kasi sabi nga natin, pwede yung Ruiz na yan or Tulfo na yan, nandoon para kinuntsa, kinuntsaba ni nung alias Brown. Kasi based kay uh, Atong Ang, eh, nang extort daw ito ng pera. So hindi natin alam kung ano mga extortion. May extortion ba na naganap during that dinner? O ano, ano, ano ang kinalaman nila? Kung matino itong N B I na to, itong D O J na to, alam naman na hindi natin, hindi matino yan. Pinakidnap nga ang Pangulong Duterte, sila nga ang salarin.
Di ba? Oh, hindi porket ano ni Bangag yan, uh, appointee ni Bangag yan, o kaalyado ni Bangag yan, ay hindi na natin sila isasama. Isama nyo yan si Erich Sylvester. Isama mo yan, you know, yung mga hinayupak na yan para malaman kung anong kinalaman nila dito sa missing sabongeros na to. Kasama ba sila sa cover-up, extortion, at kung ano-ano? Sige nga. Hindi enough, mga kababayan. Hindi enough. Nasasabi na, ah, wala yung kinalaman kasi nag-dinner lang, da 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 da. Wala na pong tiwala ang taong bayan sa gobyerno ni Bangag, sa gobyernong Addictus Benedictus, na itong mga taong ito ay kasabwat ni Bangag sa pag-cover up kung ano ang tunay na nangyayari sa bayan natin. Kasabwat niya itong mga ito sa lahat ng kadyutahan ng gobyerno ni Marcos Junior So hindi dapat makaligtas yan si Jiruiz na yan, yung si Erich Sylvester na yan, at saka si Chavit Singson, kung may kinalaman sila, tatlo, you know, for fairness. Bakit sila i, ano, i-chapwera dito? Kung totoong gusto ng hustisya, well, sabi ko nga palangga, walang hustisya sa Marcos Bangag administration. Meron cover up ng cover up. Ang mga kakampi, i-cover up ang mga kasalanan, katulad na lamang ng pag, you know, ng pagpawalang sala ng anak na Remulla. Pero ang mga kalaban sa politika, kikidnapin, ulitin natin, kikidnapin katulad ni Pangulong Duterte. Ang ending ng ating vlog lagi, ang pangingidnap kay Pangulong Duterte na ngayon ay nagsasuffer butot balat dahil sa demonyong Marcos Junior, Araneta, Romualdez, lahat yan, uh, Remulla, lahat na yan, mga kasabwat nila, Torre, at ang buong uh, ahensya ng Polvoronic Government. Yan ang tututukan natin at hindi natin pakakawalan yung mga hinayupak na yan dahil kasama sila sa paggiba at pagpapahirap sa taong bayan. Mga leche.